Magandang araw sa inyong lahat. Uh, pag-aralan natin ngayon ang lesson natin. Pinamagatan natin to na tapat ang pangako ng Diyos. Ito ay makikita natin sa Hebreo chapter eleven verse nine. Sa pananampalataya siya ay naging maglalakbay sa lupang pangako na gaya sa hindi niya sariling lupa at tumahan sa mga tolda na kasama si Isaac at si Jacob na mga tagapagmana ng isang pangako na, kasa- na kasama niya. Yung doon sa ating note, nakasulat doon ang sa pananampalataya siya, siya, ang tinutukoy doon ay si Abraham, ay nanirahan sa mga tolda. Doon din sa ating note na andun din nakasulat yung noong unang panahon sinabi ng Diyos kay Abraham na umalis sa kanyang ta- tahanan. Siya ay masunurin at naniwala sa, na biniga, binigyan siya ng Diyos ng mga anak at anak, apo at marami pang inapo. Ano man ang pinangako ng Diyos sa atin sa Biblia ay matutupad din. Makinig sa mga pangakong sinasalita ng Diyos sa kanyang salita. Maaari kang magtiwala sa Kanya na ingatan, ingatan sila. Dito sa ating pinag-aaralan sa Hebreo chapter eleven verse three, uh, makikita niyo yan sa pagbinasa niyo, meron tayo diyan na uh, isulat sa sariling uh, mga salita o summarize niyo yung, yung mga, yung verse o ano ang pagkakaunawa niya doon sa talata, doon sa sinu- sinusulat natin. Bago tayo dumako doon sa patungkol sa Diyos, kung ano yung reflection natin patungkol sa Diyos. Kaya makikita natin dito na, na si Abraham ay iniwan niya ang kanyang sariling, ba, sariling bayan at pumunta kung saan siya dinala ng Panginoon. At umasa siya sa pangako ng Diyos na magkakaroon siya ng lupain para sa kanya, uh, sa kanyang mga anak at sa kanyang mga apo. Pero dito makikita natin na si Abraham ay namuhay muna sa mga tolda. At kung pag-aaralan mo ang buhay ni Abraham, ay siya ay nagpagala-gala kasama ang kanyang mga ang kanyang pamilya, maging ang mga hayop na kanyang ari-arian. At pag tiningnan natin, namatay si Abraham na ang kanyang naging lupa ay yung lupain na binili niya sa mga taga roon, ayun ay ang lupain ng Macpela, kung saan inilibing ang kanyang asawa na si Sarah. Pero nanatiling umasa si Abraham sa pangako ng Diyos na magkakaroon siya ng lupain sa lugar na yon, sapagkat yun ang ipinangako ng Diyos.
Ano ang reflection natin patungkol sa Diyos? Sabi rito, sa aking sinulat, ang Diyos ay tapat sa kanyang mga pangako. Maaring may makita pa kayong ibang reflection dyan patungkol sa Diyos base doon sa buhay ni Abraham. Uh, ano ba ang nagudyok kay Abraham sa pananatili na magtiwala sa pangako ng Diyos? Kaya ang nakita ko doon ay ang Diyos ay tapat sa kanyang mga pangako. Naranasan yun ni Abraham at pwede rin nating maranasan yon. Ano naman ang patungkol sa tao? Ang tao ay may kakayahan magtiwala sa pangako. Kaya kung tayo ay magtitiwala sa pangako ng Diyos, may kakayahan tayo na hintayin natin yon, yung pangako ng Diyos na yon. At kung, kung ikaw ay wala kang alam na pangako ng Diyos, ay wala kang hihintayin sa pangako ng Diyos. Kaya nga, mag-aral tayo ng Biblia at tingnan natin yung mga pangako ng Diyos na pwede nating asahan patungkol sa Diyos. Patungkol naman sa sarili. Dito ang aking sinulat, ako ay nanganga, ako ay nangangako at umaasa sa pangako. Ito ang patungkol sa ating sarili. Minsan tayo ay nangangako at minsan umaasa rin tayo sa pangako. Yun ang nakita ko sa sarili ko. Maaaring kayo, may makita rin kayo kung ano ang patungkol sa sarili nyo, ang reflection nyo dyan sa mga bagay na yan. Maaaring ilagay, ilagay nyo dyan na ikaw ay umaasa sa pangako ng Diyos. Ganon. Depende doon sa nakita nyo na reflection nyo dyan sa mga talata na yan sa, sa Hebreo chapter eleven verse nine. Dito ay sinulat ko rin dito doon sa ilalim ng ako ay nangangako sa Diyos. Sabi ito, higit kong na kung aasahan ang pangako ng salita ng Diyos tulad ni Abraham, umasa sa salita ng Diyos, ganun din ang aking gagawin, aasahan ko ang salita ng Diyos. Yung panghuli, yung ating,
Marvin, bangon na kayo.
yung ating panghuli sa, s-, s-, ang kwan dito, yung we will natin, yung para sa atin. Yung, yung application dito, yung kasunod ng sa personal, ang inilagay ko nga ay yung higit, Higit kong aasahan ang pangako ng salita ni Diyos. Tulad ni Abraham, umaasa sa salita ng Diyos, ganon din ang aking gagawin. Aasahan ko ang salita ng Diyos. Yung ating I will, ibig sabihin yun, yung, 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 yung personal mo na gagawin. Kaya ito yung nailagay ko ay yung personal ko na gagawin ay yung aasahan yung pangako ng Diyos. Dito naman sa we will o yung ating gagawin, sa ating pagtitipon, pag-uusapan namin, pag-uusapan namin ang mga pangako ng Diyos. Ang mga pangako ng Diyos ay naandyan yan sa Biblia. Kaya pa sa ating pagtitipon ay pinag-uusapan natin yung pangako ng Diyos kung ano yung nakasulat dyan. Kaya yung talatang yan ay pag-usap-usapan nyo patungkol yung mga bagay niyan sa inyo. Yung una, yung patungkol sa Diyos, kung ano yung mga naging reflection nyo patungkol sa tao, patungkol sa inyong sarili, o ano yung dap- at ano yun yung dapat nyong gawin at dapat gawin na bilang sama-sama. Uh, yan muna ngayong araw na ito, at sa kung kayo ay may mga katanungan, pwede nyong isend sa ating G C. Maraming salamat sa inyo.